Hmm. kailangan nan iti pula ma AI ah, nagtalnan <girpana to> Kaya kay kayat hmm. <girpana> na kun talaga maangot no maangot na talaga kayat nan talmagam ta talmagam na talmagam natalmagam magam, tabukot na Sa kaya man oh, Haan, haan, hanakanan mo Haan, hanakanan natalmagam Natal magam, tabukot, Haan, haan. haan. Pet Mm-hmm.